Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. So, checking energies tayo for today. Bawal ang fake account, lock profile. Kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. Uh, meron po siyang kasamang balisa, meron po siyang kasamang pag-remove ng blockages, karma pra, from the past kasi minsan kaya tayo nagkakaano, kakaproblema. There's something na mali, okay, o na kailangan ayusin. Okay, so yan po yung ginagawa ko sa mga kliyente ko. And kapag nagpa-reading po kayo, hindi naman po yan basta reading lang. Talagang marami po kayo. So, unahin natin ngayon yung energies natin ay tingnan natin. Lahat tayo. Okay. So, money, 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 money. Mashallah. So, eto naman para sa mga kalalakihan, sa mga bossing natin dyan. Mga boss natin. Yan. So, parang pareho lang to, ano? Last, last na upload natin. So, diamonds and, wait lang, si clubs. Okay. Money, money, and yung iba po talaga dyan ay ta-, kailangan nyo pong pagtuunan yung health, kalusugan natin. Baka kasi minsan ay nakakalimutan ninyo. And of course, uh, doon sa partner mo, I think uh, really positive encouragement yung energy niya ngayon. At meron ako nakikita sa kanya na parang pursige and meron din lack of wealth. Okay? Of course, meron din po tayo kasi clubs po yan eh. It's about money din po yan also. Wow. Okay. So, dito naman sa... Okay. Meron ng three of heart and three of uh, spade. Of course, si ano ay overthink, pag-iisip, may lakad actually, but meron siyang plano na nakikita ko something na pumipigil sa kanya. Okay? Something na parang Jealousies, nag-iing, naiinggit, okay? Possible may nagbe-brainwash sa kanya, but meron din sa, sa gitna ng puso niya na parang mali ito, kailangan kong itama, okay? But kasi, um, ano lang kasi siya eh, pride, ma-pride, and I think parang ano eh, parang meron siyang makakaaway, okay? Or meron na siyang nakaaway. So sa cards na to, but siguro boss, katrabaho, and pwedeng nahuli mo siya. And then you, you guys sta-, uh, starting fighting. So this is not, uh, good para sa person mo. Kasi meron pumipigil nga sa kanya, meron naiinggit, meron nagbe-brainwash. But ito yung pinakamaganda eh. Um, sa lack of money, he will bless naman. Posisyon na gusto niya, lakad, business o kung ano man, positive outcome to. Kumbaga manganganak pa eh. Meron pa siyang swerte na coming. Okay? So, dito naman tayo, ito yung energies natin. So, Diamond of Six. Kumbaga, same kayo dito, yung partner mo, manganganak yung energy niya, energy when it comes sa pera. Okay, so parang ano eh, marami siyang hindi inaasahan. Halimbawa, meron kang disappointed sa family mo. So, this is, hindi mo to plinano, wala ka nang, kumbaga, ay, wala na tong magagawa. Wala na tong pag-asa. So, the universe has say or message sa'yo, parang sinasabi sa'yo, nagkakamali ka. May pag-asa pa yan sila. Or may pag-asa pa yung sinasabi mo. Yan. Okay? Um, if ever meron kayong nakatampuhan na mas mababa ang edad sa inyo, or mga kapatid, anak, or something, kumbaga, gusto niyang bumawi itong tao na ito sa'yo. If ever ahead ka sa person mo, maybe you're, this is your person. Okay? Gusto niyang bumawi, gusto niyang idol ka niya. Okay? Actually, this person talagang pinagyayabang ka pa niya sa ibang tao. Kasi si ganito, si ganito, yon. So, Maganda rin naman to. Maganda para sa akin, maganda siya. Someone na proud sa'yo. Okay? Para sa akin, baka family to. Pwedeng kapatid, mababa sa'yo, bunso, pwedeng um, anak, okay? Yes, and um, meron pa parating na kaperahan sa ano ninyo, sa bahay. Kasi ano eh, um, message sa bahay to eh. Okay? Yan natin. But if this is, if, if hindi to pera, reverse kasi yan lagi, ra-, laging may reverse yan. Pwedeng watch out sa health, okay? And sa positive outcome naman, pwedeng pera, pwedeng attitude, meron siyang matututunan. And parang, ay, gagawin ko to. Halimbawa, bunso mo to, ate ka, gagawin ko, tama si ate. Gagawin ko ang lahat. Yun. Okay? So, hindi pa rin siya ganun ka-heavy. Okay? Oh. Bakit nawawalan ka ng pag-asa? May lumalandi sa person mo? Yes. May lumalandi. Ah, wow. Mayroon siyang Ace of Diamonds. It's a good signs. Okay. But the reverse is, um, I think the third party may kakayanan, binigay. Kumbaga, may pera eh. Um, nagpapatagisan kayo sa pera. Possible. Kasi iba kayo rin magmahal eh. Bakla. Diba? Tingnan yung bakla, grabe. Grabe kayo magmahal. Talagang winner. Diba? Someone's talking sa'yo. Okay. Okay. Makakatanggap ka ng balita, email. Hindi, good news to. Yes. Good news. Hindi mo kailangan, ano, hindi mo kailangan ma- malungkot. Okay? Tingnan natin. Meron hindi makatulog dito. Yung bang yung tipong pag natulog na parang balisa ka, aligaga ka. Yes. I'm sorry, but someone na parang pinapahirapan ka. Okay? Pinapahirapan ka sa pagtulog, you're bothered, um, you're worrying too much. Okay? Um, I guess, uh, universe uh, message for you is, um, Um, I can work for you. Gagawin ko, tutulungan kita. Your angels, your, your guide, your, you are guided by your angels. Lahat tayo, okay? Sa mga babae dyan na nagwo-worry, I, I know, mga ilang araw hindi ka okay. Marami kang iniisip, hindi ka nakakatulog ng maayos. But, um, strong ka kasi, iba yung personality mo. If ever meron traidor dito sa'yo, pinaasa ka, pina, ano, someone wishing you luck na masama or bad talaga, sabihin ninyo sa, sa sarili nyo. Laging auzubillahi minasyaitanir rajim, auzubillahi minasyaitanir rajim. Then, yung para kayong dumura, pero hindi kayo dumura. Ganon. Ganon ninyo. Pwede rin na, God protect me. If ever na Christians kayo, God protect me, protect me from the evil to, to harm me. Tapos yun. Okay, iisa lang naman tayo. Um, iisa lang ang Diyos natin. So, nasa sa inyo na yan kung maniniwala kayo o hindi. But, um, labanan ninyo kasi tuwing matutulog kayo, dapat peaceful yung aura ninyo. Okay? Yung matutulog kayong payapa. Gusto ko matulog kasi gusto ko mag-relax. Okay? That's good. So, di naman, may regalo pa rin yung universe sa'yo. Tahan na. Diba? Tahan na. Everything will gonna be fine. Will be, uh, uh, basta meron. Relax ka lang. Okay? Uh, meron kasi mga ibang lahi dito nanonood sa akin eh. Kaya nag-request sila. Yung mga anak na foreigner. Yung naging tatay nila na foreigner sa ibang bansa. They cannot talk uh, Tagalog but konti-konti. Okay? Okay, um, your ex is gustong makipag-sex sa'yo or this person. Baka magkukunwari lang yan. May mamimit ka, may ano. So, yung sex life ninyo um, talagang okay. Or baka may magkikita at magkikita at magkikita kayo and mag-uusap. Okay? May magpipigil sa'yo. I don't know kung sino to, pero may magpipigil, may malulungkot, but may mag-aaway. Siguro pwede yung yan.
Isang malaki kang kawalan, if ever dito sa tao na to, pwede yung boss mo, pwede. Malaking kawalan and kalungkutan. May, kumbaga may meeting magaganap. If ever nagtataka kayo, meron maraming naiinggit sa inyo pero hindi pa rin kayo natatanggal sa trabaho. Ibig sabihin, meron pa rin na tao na naniniwala or pinaglalaban ka. Wow. So, parang good news talaga to eh. Wow. Well, dito muna tayo. Ang karma kasi, mahirap talagang putulin. Like, if ever magpa-reading yung mga client ko, nagpapa-reading sila. So, yung blockages, hindi ganun kadaling putulin yun. Especially yung, yung nanay, tatay ninyo na may ginawa in past life nila or nakaraan nila, past presence nila. Um, may ginagawa silang masama, makakasalo po talaga ang mga anak. Okay? Yes. So, I think, halimbawa, hindi ko naman inuobliga na magpatulong kayo sa akin. But if you want your life na maging smooth, kailangan mo din mag-sacrifice. You need to spend. Okay? Kailangan nyo din mag-spend. Wala kasing, wala kasing sinuswerte na walang puhunan. Walang ganon. So, kailangan nyo mag-invest. You need to do something. Katulad sabi, sabi ko kanina, meron taong nagpapahirap sa inyo na pinapahirapan kayo. Meron. So, you need to do something na para ma-cut off yan. Okay? Kahit saan pwede kayo magpa-reading. Pero sa akin kasi, um, tinatanggal ko yung blockages ng client ko. So, after one month, two months, magpapareading na naman sila. Tinatanggal ko yon paulit-ulit. Okay? Hanggang sa maging okay sila. If you are feeling tired, uh, depressed, do something na magpapareading talaga kayo. Okay? Kasi ito lang yung way para malaman ninyo kung ano ba talaga yung problema ninyo. Okay?
But, um, yes, of course, may mga taong sa likod nito na gumagawa sa inyo. Talagang pinaglayo kayo eh. If ever, sinira, kumbaga pinalayan yung family nyo. Five of Pentacles is about repet-, uh, rep-, represent of family. Pinalayan talaga kayo. Ti-, tinanggal yung asawa mo, tatay ng mga anak mo, pwede. Kung lalaki ka, um, depende sa inyo, tingnan natin dito. Pero kasi parang goods yung lalaki eh. Kumbaga, business feeling not well. Okay? So, pagdating naman sa business, try make one coin. Maglagay kayo sa bag ninyo or sa bulsa ninyo. Yan. Maghanap kayo ng ba-, ah, ng pantalon ninyo na may bulsa. Yan. So, pwede naman kayo magpatahi, di ba? Pwede naman. May ganun naman. So, Knight of Wands, um, good news. Pagdating naman sa career, meron kayong pag, ah, celebrations coming. Um, someone na hindi mo inaasahan to, pwedeng promotions to. Pwedeng makakatanggap ka ng, um, position na bago. Pwedeng umalis ka, lalayo ka. You need to find something or ano. Uh, meron lang akong nakikita na parang natatakot ka sa comfort zone. Ayaw mong mag-try, ayaw mong mahirapan, ayaw mong, ay, dito na lang ako, baka ito yung opportunity ko. No. If hindi na okay, try to move. Kasi sabi sa'yo, uh, masyado kang nako-comfort zone na dyan, nai-enjoy ka na, hindi mo nakikita na may something better pa. Okay? So, dito naman tayo sa mga, sa mga bossing natin, sa mga lalaki. Okay. Ang gu-, ang pinapangarap mong pang, uh, family na mag, magka-prosperity, matutuloy naman yan. But, hindi ko lang alam if ever, um, mapapatawad ka ng person mo o kung sino man ito. But, parang something kina-cut off ka niya eh. Okay? Um, pwede yung, pwede to yung ex, pwedeng person mo, may, may third party ka ngayon. Ah, yung, yung third party talaga, talagang ano eh, sex lang talaga yung ano yun, nag, nag, malibog kayo. Yan, if ever. So, if ever, if ever hindi naman kayo ganun, uh, there's something wrong doon sa person mo. Pwede past person mo na yan. Meron siyang kalibugan sa sarili niya. Okay? Marami siyang kinakausap. Marami siyang ganun. So, focus. So, may lakad. May nakikita akong lakad this, this Saturday o Sunday. Tuloy nyo yan. Yung, yung person mo baka din may lakad. Um, Medyo nai-enjoy ka sa paglabas-labas. Hindi ka na nagfo-focus sa, dito sa inyo ha, uh, energy nyo to talong lahat. Meron ditong nai-enjoy sa kakalabas and hindi ka na nakakapag-focus sa financial mo. Okay, wake up sa inyong lahat. Wake up. Uh, July is, um, uh, ano siya, manifestations month. Okay? Uh, happy birthday sa mga July. So, i-take nyo talaga tong pagkakataon na ito. Mag-pray po talaga kayo and do some manifestations. Do it. Okay? So, kung magpapa-reading kayo dito sa akin, meron din kami kasamang manifestations. Ito po yung aking Facebook account. Hindi na naman nasulatan nila. <laughs> Sorry, yan. So, dito naman yung kay Ma'am. Yes, kung magpapareading kayo sa kanya, napakagaling po yan. Meron siyang manifestations and kung magpapareading kayo, talagang may visions yan. So, kasama ko yan and huwag kayong ma, hindi ko kayo bibigyan ng hindi okay. So, mag-message kayo dyan uh, sa aming account. May mga admin po kami ni uh, Queen of Heart. Meron kaming admin. So, depende sa inyo. Kung, kung full po kami, pwede namin kayong ibigay kay Queen of Hearts. Huwag kayong mag-alala. Talagang iisa lang kami. Okay? Hindi ko, again, hindi ko kayo ibibigay sa hindi marunong. Okay? Hindi ko kayo bibigyan talaga. But, naki-, nakitaan ko talaga siya ng galing. Okay? So, love spell. Ay, congrats talaga sa mga love spell natin, ha. Marami po talagang na nag-positive and nagkaayos. Maraming maraming salamat. Yun lang naman talaga ang, ang pangarap ko sa inyo, na maging masaya kayo. Meron doon malala, sobrang lala talaga. Hindi niya kayang, sabi ng anak niya, Ma, gusto ko nang magpakamat, ganon. Kasi wala na si Papa. Hindi ko na kaya to. Alam mo yung parang ang ganda-ganda ng buhay nila, biglang nagkaroon ng third party ang kanilang tatay. So, itong mga anak nakalimutan na. So, meron na, na-depress na anak nila and my God, talagang tuwang-tuwa yung bata. Nagtu-, bata pa. Kasi yung nanay hindi masyadong ma-, ma-, magaling mag-cellphone. But tuwang-tuwa silang mag-ina na Parang niyaya silang magbakasyon and then doon nagkaayos ang kanilang family. Yun. So, ilang taon na daw silang sa kakahanap ng paraan paano maayos ang kanilang papa. Nakakal- nakakulong po ito sa mahika, sa black magic, kaya pala ganon. So, ang nangyari kasi, sa dami ng linapitan nila, marami ng black magic at saka yung third party, pinagawa din talaga. So, parang nawala sa wisyo yung dad nila. May time na parang hindi na sila kilala. So, ang hirap po talaga yung ginawa. Grabe. Hindi po biro mag makilaban sa demonyo. Okay, hindi po biro. Promise. Ba't ginagawa ko po lahat? Hindi man ako Diyos, tao pa rin ako. Ginagawa ko lahat para maging maayos kayo. Hindi nyo nakikita yung luha ko. Ilang luha na, ilang client na ang iniyakan ko. Mukha lang ako mataray, pero po makikita nyo sa puso ko, my God. So, good luck sa inyo. Good luck sa mga blessing is coming. Parang may nakita akong event na pupuntahan ka or lakad something. Yes. And, wow. Pwede rin dito sa new love. Yes, may energy ng new love. So, congrats sa mga single. Okay, so sa kaperahan, I know there's may pera. Pero tingnan natin pa rin sa pera. Ulitin natin. Lahat to energies na natin, ha. Although positive yung mga pera, pero tingnan pa natin. Hihirit pa tayo, diba? May regalo sa'yo yung universe. Wow na wow. Alam niyo, super drone ako kaya hindi ako nagpapalit ng, ng cards. Para sa akin, kung, kung drone ka, kung connected ka sa cards na yan, hindi mo kailangan papalit-palit ng cards. Yes. Wow, new relationship. Good news. May matatanggap ka and ta- talagang, wow, kumuha ako pero maraming ano, o diba? So, connected dito, parang naulit lang. King of Fire. Ayan, lalaban, lumaban ka. Yes. Meron taong tutulong sa'yo. Yan. Yan. May taong naniniwala sa'yo. Keep it up. Okay? Bye. This is Miley Tarot and maraming salamat sa mga bagong subscriber ko. Bawal po ang fake account. Money spell, meron din po tayo. Meron din po tayong bracelet. Kung hindi po kayo kaya nyo, kung hindi nyo kayang magpa-money spell, love spell, bracelet po ang pinapadala ko. May angels po yan magbabantay sa inyo. Okay? So, ingat po kayo. Maraming salamat. Um, syempre, hindi mawawala ang ating dasal na tubig.
Okay, good luck sa inyo ha. So, sa mga nag- naghihikahos dyan, sa mga nahihirapan, do something talaga para makapag-usap tayo. Tingnan natin kung ano magagawa ko. Okay? So, ingat po kayo. Maraming salamat. Magpa-reading kayo. Yun ang ibig ko sabihin. Magpa-reading kayo. Hindi lang to basta ano, promise. Mag-invest kayo para sa sarili ninyo, mga mahal ko. Medyo naano lang ako dito. May narinig ako na parang kailangan ko si Ma'am Miley. Nandito lang ako as long kaya ko, mga mahal ko. Okay? Bye.